So ano naman po itong pagkukonduktor? Ano yan, kolehiyo na o high school? Konduktor ng bus?
High school.
High school.
High school, konduktor ko. Kasi yung tatay ko nagda-drive ng Ford Fiera noon. Ang biyahe niya is Digos to Bansalan, Davao del Sur. Yung biyahe niya. So, pag walang klase, o kaya minsan, absent ako para magkonduktor sa kanya.
Magkano naman, sir, ang sweldo noon?
Walang sweldo, yung kuan lang, yung Bigyan lang ko ng tatay ko ng minsan 25 centavos, malaking bagay na yon.
Pagkain?
Isang araw, 25 centavos.
Wow.
Makabili na ako ng halo-halo at saka binangkal. <laughs> Binangkal.
Oo. <laughs> Oo.
Alam mo na. Yung kargador naman, maaga magising yung nanay ko. Pupunta sa palengke. Bago ako pupunta sa eskwelahan, samahan ko ng nanay ko sa palengke. Yun, naglilibor ako sa palengke. Yung malalaking banyera, tawag namin noon. Lagyan ng isda at saka ice. Karga mo yan, deliver mo doon sa mga dideliveran. So, meron ka rin kuan doon, kikita ka rin.
Kikita ka rin.
Bigyan ka ng 5 centavos o kaya 10 centavos sa bawat banyera na nahatid mo. So,
Kaya naman pala lumaki yung katawan ninyo ng ganon.
<laughs> Karga, karga talaga.
Oo.